Pagpapahalaga sa mga buwaya at pagprotekta sa Balabac mouse deer o pilandok bilang endangered species. Yan po ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras dito sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Kahapon, holiday. Dahil ito ay Eid al-Adha. At nung linggo, Father's Day. Pero ilan po ba sa iyo nakakaalam na kahapon ay tinalaga din na World Crocodile Day? Marami ang tao ang nagsasabi, ba't kailangan pa natin bigyan ng araw ang mga buwaya? Kasi ang tingin nga ng mga tao sa buwaya, kaaway, pumapatay. Kahapon, pumunta rin kami ng pamilya ko. Anong linggo pala, pumunta kami ng pamilya ko sa National Museum uh, sa, sa Manila at nakita natin si Lolong na naandun, yung pinakamalaking buwaya. Sa ordinaryong mamamayan ng buwaya ay dapat katakutan. Yun ang imaheng pinapakita. Pumapatay siya. Pero sa totoo lang, bakit ba pumapatay ang buwaya? Pumapatay po ang buwaya dahil sinakop na ng tao ang kanyang tahanan. Kung titingnan natin ito, mag-isip tayo. Bago pa dumating ang mga tao, ang mga buwaya na po ang nakatira sa kanilang mga lugar, tirahan, mga bakawanan, mga ilog. At habang dumadami ang tao, ang kanilang tahanan ay sinakop na ng bahayan. Kinonvert na sa mga palaisdaan. Pinutol ang mga bakawanan para gawing panggatong. Kaya sa totoo lang, tayo po ang nag-i-invade sa buwaya, hindi sila. At kung sila'y pumapatay, ito'y dahil sa self-defense. In fact, ayon sa mga siyentista, pinakamatindi ang encounter between man and human and crocodile, lalo sa panahon ng June to August, sapagkat ito po yung breeding season. Nag-hatch na po yung itlog ng buwaya at inaalagaan na ng mga ina ang kanilang mga supling. Tingnan natin sa mga tao, ang ating instinct bilang magulang, pinoprotektahan natin ang ating mga anak. Ngayon, kung nasa sitwasyon ka na yung dati mong tahanan, meron na mga naninirahan ng mga tao na balak kang patayin, hindi ba magdedepensa ka? Ano ba talagang halaga ng buhay? Akala ng mga tao walang halaga yan. Hindi nyo ba alam na ang buhaya po ay isang indicator species? Ano bang ibig sabihin ng indicator species? Kapag may buhaya po sa isang lugar, ibig sabihin mayaman ang yan sa isda at alimango, alimasag. Sapagkat yung mismong pupo, tae ng buhaya, ginagamit po yan ng mga isda. Nagfe-fertilize po niya ng ating mga tubig. Mas mara, sabi nga ng iba, pag may buhaya, maraming alimango, maraming isda. Pero tayo, huli tayo ng huli ng isda, tingnan niyo may issue. Kapag maraming isda, maraming buhaya. Pero kinukuha natin yung isda, yung bakawanan, pinuputol natin, nawawala na sila ng tirahan. So, Ito ay patunay na tayo po ay nilikha sa planeta na hindi lamang solo natin. May mga nauna po sa atin. Ang masama nito, dahil tayo napaka-ethnocentric, kung tingin natin tayo ang bida, ang ibang hayop, walang halaga. Samantalang may saysay po yung mga yan. Kinakatakutan sila. Pero sa totoo lang may halaga po sila. At dapat po silang pangalagaan. So ano dapat ang gawin natin? Makibagay tayo, ingatan natin. Huwag kang lumangoy sa mga ilog na may buwaya. Huwag kang pumunta pag alam mong panahon na ng breeding ng buwaya. Makibagay tayo. Ang nakalulungkot dito, ginagamit pa natin ang buwaya parang metaphor sa mga ganid at mga gahaman. Tawag natin sa mga politiko, buwaya, kapag sila'y nagnanakaw ng kaban ng bayan. Pero hindi nyo ba alam na ang buwaya kapag busog na, tumitigil na sa pagkain? Samantalang mga gahaman at ganid, walang kabusugan. So hindi ba parang hindi naman fair na ihalin tulad natin sa buwaya itong mga ito? So ang buwaya misunderstood. Pero meron naman po tayo mga hayop na parang hindi napapansin, katulad ng Balabac mouse deer. Ito po ay nasa Pilipinas at natatagpuan lamang sa atin sa mga isla ng Balabac sa dulo ng Palawan. Ang tawag po dito sa Tagalog ay pilandok. Hindi ko siguro alam, alam siguro ngayon, siguro nalaman nyo na may ganung hayop na pilandok o mouse deer. Hindi masyadong napapansin, hindi nga napag-uusapan. Pero ito po ay endangered. Hindi siya kasing sikat ng tarsier o kaya ng eagle sapagkat pinupunta ng mga turista. Hindi siya kasing kinakatakutan ng buwaya dahil yun nga, napinta na natin na kaaway ng bayan. Pero siya endangered. Wala pang programa ang gobyerno para sa pagprotekta na specifically ng pilandok. So sana naman kung gaano natin pinoprotektahan ng tarsier at ng Philippine Eagle kasama sa wildlife natin endangered, isama na rin natin po ang Balabac mouse deer, ang pilandok. Alam niyo, patunay ito na sa ating mundo ngayon, hindi po nakagitna tayong mga tao. Tayo ay kasama lamang na mas malawak pang ekosistema. At ang mga buhaya at mga pilandok at iba pang hayop ilang, mga nauna yan, may dahilan kung bakit naandyan yan. Unawain natin kung bakit sila naandyan. Tingnan natin sila, makibagay tayo. Sapagkat nang nilikha tayo lahat ng Poong Maykapal, hindi lamang ang tao ang kanyang nilikha. Nilikha din niya lahat ng mga yan nakasama natin sa iisang tahanan, ang planeta. At dapat tayo lahat nagtutulungan, nagdadamayan, nag-uunawaan. Hindi yung natatakot tayo na hindi naman dapat tayong matakot ng basta-basta. So yan na mga aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat na yan. Balik sa inyo dyan sa studio.
At maraming salamat din po, Professor Contreras.